Boss, dalawa lang amo, dalawa lang.
Ay, gago! Natresyon, gago.
Nakabaganti yung kay RD.
Yo, kagat sa
Oh, kaso, kaso.
May katawan yan.
Ina mo.
May katawan yan.
Ang laki ng gasolina mo, hayop ka.
Tatagos daw yung Sabi ni John.
Semi-OD.
Eh, dadaan sa ilalim. Matitikman yung katas.
Ayun lang, ayun lang.
Tangina ng mga analyst yan, oh. <laughs> Sports analyst.
OD yun eh.
Gago.
OD yung kanila eh. OD.
Kagatin mo!
OD yun.
Depende sa may palaban kasi.
Yan.
Yan, kagatin mo! Sige, kumagat ka na, pula. Ikaw na kumagat.
Wag, parang tanga to.
Ka naman. Siya na kumagat. Para ano?
Kahapon lang
Panganim na, panganim para walang away.
Yun! Teka, teka, teka ha. Tagalakad, tagalakad.
Putulin mo, tinuruan mo bang pumutol yan?
Dala niya eh.
Hindi, tinuruan magputol eh.
Wala. Dala niya eh.
Bulag na rin yung bulag. Di panalo na, lagpas na eh.
Gago, nahulog. Okay na. Nag-dyan na to.
Oo, yung ito.
Putol. Wala ng 1-1 pusta mo eh. Dalawa.
Bye! Uy, putang ina mo.
Diyan na yan. Diyan na yung papako.
Tangina, nagbabay pa.
Ayun na. Ayun na.
2, 30 seconds.
30 seconds.
Dapat sa Sige, adjust na lang.
Guhit tayo, guhit, boss. A-adjust dapat yan.
Okay, adjust na lang din.
Oh, diyan na babaon yan.
Diyan na babaon.
Diyan na babaon yan. Tumawag kayo ng katalunan nyo, ha. O, pumasok, ha.
Putol.
Putol. Oo, oo, oo.
Naku,
Diyan na babaon yan. Aray ko.
5,
Aray ko, RD.
3, 2, 1.
Ko, RD. Isang minuto yan, boss. Hindi na, kapit din ah.
Lalakad yan, RD pa.
Wala na pare, hindi na lalakad.
Ano ginagamit ng mga tulisan?
Wala, pumutok lalo pa.
Hindi yung pinisel, tol.
Pinisel ko nga, lalo hindi.
Eh na, lumakad daw.
Uy, grabe naman ang kaskas mo.
Sige, kunin mo ulit.
Eh, matagal pa, di. Talo ka na eh, nangyari sa'yo. Wala ka nang katalunan eh. Titi mo. Putulin mo sa baba. Sapot. Huwag mo na yung ball.
Ito na,
Ball, yan.
Gago.
Pasingaw din pre. Sayang, hayaan mo na, ganun talaga.
Ball.
Shout out, Boss Alan. <laughs> Boss Hero, Boss Jad. Pika, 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 Boss Mark, RD.
Yes, sampa na.
Puta tumalon.
Mga daliri, nabit na.
No, huli ako, pukin ng ina mo. Yun!
Ah, boss, shout out.
Shout out po kay Manya.
Hindi siya magkain.
Oo. Nako!
Kapak din mo ng pala.
Wala, kuminto. Tatay. Kaskas.
Ubus na stick na.
Nako!
Ito dapat magpas na yan.
Nako!
Pumurma pa.
Nalalagpas na yun.
Tigre puti. Balikat na balikat na laban, ayaw mo. Napakaliit dito, tersera.
Kagatin mo!
Hindi lumalaban. Kung gusto na dahil dito.
Ito. Huwag mo na palabasin.
Tangina ka.
Putang ina, pumorma. Yo! Gago! Wala na.
Tabla ulit. Bay, itim.
Baby. Shoutout daw ah.
Shout out sa mga asungot.
Si RD. Kalaban si Boyong.
Dito pa, dito pa.
Dito pa, dito pa.
Dito pa.
Sa 500 lang.
Ayun na, laban.
Ina mo, nasa loob. Kagat siya sa ligid, dibdib.
Eh, mas malakas ka dyan.
Tangina mo!
Ay, kinalikuran ng punang ina.
Talo sa lona. Bago. Ayun,
Sige, boss.
Hindi umarap. Hindi, nakagat na uli yun pa rin. Wala na.
Line of death.
Sige na, bilang na lang.
Sige, boss.
Galing.
Good.
Guhit ah.
Kagat. Kagat.
Wag yung, wag yung.
Uy, gago.
Balikat sa haba. Walang nakuha eh.
Tama, ang daming ano, basa. Puro basa.
Wala narating mga ulo dito eh.
Wala na.
Mas bati dito,
Ano yan? Mas bati na to?
Tangina namimili kung saan parte ka kagat eh, no?
Sa ano?
Ginawang french fries.
Toryo yan. Kagabi lang yan, wala
No, lumagpas po.
Hanggang kapit na lang yun. Doon tayo natalo.
Oh, yabang ni Boyo, aalis na ako.
Ganun din sana yung gagawin niya eh. Gawin mo rin. Bahala na kayo dyan. Bahala na kayo dyan. Nainitan na si Boyo. Bahala na kayo dyan.
Ayaw, sumod ako sa iyo.
Bahala ka na dyan.
Ah, ganun ba yan? Ayaw makakat.
Huli ako. Putang ina ko.
Tapang ng team, sabi nun.
Yun!
Ay, takbo lang.
Di ba?
Makapalo pero mababa na yun.
Ayun! Ayan. Ayan oh.
Saan pupunta? Pare,
Oy, oy, yun. Hawak siya sa paa.
Sunod na lang ako doon.
Naku, baka mabawian ka pa, hayop ka.
Huwag na, sunod na lang ako.
Ayun!
Okay na.
Nanalo din.
Hindi natin yung palabang kanina, boss ah. Yung dilaw ba yung kanina, yung pinya?
Ay, gago! Ang tigas nung ano yun!
Diskarte na nga din.
Ayun, sabi sa... Oy! Putang ina mo.